Hello, hello everyone! Ganap ngayong araw ay gagawa ako ng suman. Suman na kamoteng kahoy. At masarap din ito guys sa kape. Tara, samahan niyo akong gumawa ng suman. At eto nga, madami-dami itong babalatan ko. Mukhang mapapalaban ako. Galing pa yan ng Bicol. So, ayan nga. Pagbabalat pa lang, ngawit na ngawit ng kamay ko, kaya minadali ko na. Ayan, hugasan na ang kamoteng kahoy. Ayan, madaming hugas ang ginawa ko dyan, guys. Ayan, sige, hugas, hugas, hugas pa. Sige, hugas. Sobrang linis na yan. Sige na, hugas pa, hugas pa. Ayan, kita nyo naman guys, linaw na na tubig. Sobrang linis yan. At pagtapos hugasan, ayan, gagadgarin ng kamote. Ayan. Ayan, sige, gadgad lang. Gadgad lang ng gadgad. Yan, sige, gadgad, gadgad. Sa Ay, nako, sobrang nakakapagod to guys. Yung pagkakayod na to, grabe, sobra pagod. Sige, sige, gadgad lang. Hanggang matapos yan. Sige, gadgad, huwag itigil ang pagkudkod. Ay, nako, grabe. Tulin ko maggadgad dyan, kaya sobra pagod ko guys. Ayan, grabe. Tulin-tulin ko maggadgad kasi gusto ko madali na siya matapos. Natapos din. At ngayon naman, pipigaan naman siya ngayon para matanggal yung katas. Kasi pag di siya tinanggal, medyo matigas ang suman natin. Naubos ang lakas ko dito guys. Sobra pagod ko. Pagpiga pa lang, di na ako makapiga. Kudkod pa lang, pagod na. Ito pa pagpiga, hindi na ako makadiin. Grabe. Grabe pala suman na to. Nakakapagod pala siya guys. Hindi siya biro. At ayan, pagkatapos niyan, sinukat-sukat ko siya. Bali naka labindalawa't kalahati akong tasa na yan.
I look in your eyes and I can see.
Ayan, bali nga pala na natapos ko yan. Naglagay ako dyan ng brown sugar at segunda. Ayan. Bali dalawang brown sugar at dalawat kalahating tasa din ng segunda. Ayan. Oh, yan guys, mekos-mekos na. Mekos-mekos na yan. Yan, gumamit na akong gloves yan para ma-mix siya ng husto. Mag-combine yung sugar dun sa kamote. After i-mekos-mekos ang gagawin pang suman, eto naman, i-prepared ko ang pagbabalutan ng suman. Kailangan linisin to. Kasi dito natin ibabalot yung suman direkta. Kaya kailangan malinis talaga siya. So, gupit-gupitin muna siya na naaayon sa sukat ng suman na gagawin. Ayan, pupunasan. Kailangan make sure na malinis talaga siya. At pagtapos niyan, idadarang din yan sa apoy para mainitan yung dahon. At para medyo lumambot siya, para hindi mahirap ipambalot dun sa ating gagawing suman.
At eto nga guys, sa balot portion naman tayo. Ganito ako magbalot ng suman guys.
Tell me you're gonna play it smart. We're through before we start. And I believe that you only just begun. When it's this good, there's no saying no. I want you so I'm ready to go. Through the fire, to the limit, to the wall. For the chance to be with you.
At ayan nga guys, natapos ng balutin na suman. Isasalang naman natin siya sa kaldero. Ayan. Naka forty-nine pieces nga pala ako dyan na suman. So ayan, nilagyan ko siya ng tubig. At pinakuloan ko lang siya sa forty to forty-five minutes. At nung kumulo na siya ng husto, so hininaan ko lang yung apoy hanggang sa mainin siya dyan. Hanggang sa matuyo-tuyo na yung tubig sa ilalim. Yan. Luto na yan guys, pero dahil may tubig pa yung ilalim ng konti, hininaan ko lang yung apoy hanggang sa matuyo siya doon. At eto na nga ang ating finished product. Yan. Kape na lang ang kulang guys. O, so, yan. Mas masarap pagkasariling gawa kasi alam mo kung paano mo ginawa. Thank you for watching guys.